Wilma Doesnt, ibinuking mismo sa naging mall show kung gaano kasweet ang KimPau off-cam. Nakikita ang mga galawan sa set. In fairness kay Miss Wilma, ang taas ng energy sa naging mall show sa S M Valenzuela at Malolos Bulacan. Ang saya ng vibes, kaya ang mga fans ay sobrang nag-enjoy. Ang kukulit nila sa stage, sayawan, hiyawan at kulitan. Siyempre hindi nawawala ang malalang bukingan. Ayon nga sa mga komento, sana sa lahat ng mall show nila, kasama palagi si Miss Wilma. Masayahin at comedian kasi. Para masaya rin ang lahat. Tawang-tawa pati si Paulo Avelino. Takot kay Wilma. Lumapit baka ma-disappear na siya kapag napayakap na naman ito. Ito lang ang mall show na walang tapon simula umpisa hanggang matapos. Habay na habay, hindi nakakasawa. Sigaw nga ng mga fans, isama lagi si Wilma sa mga mall show, gawing third wheel sa KimPau. Makulit kasi talaga. Sumakit ang tiyan ng mga manonood. Ayon pa sa isang komento, ano na ang mga bashers ng KimPau? Di ba walang katao-tao? Wala talagang tao. Wala na po mapaglagyan ng tao. Punong-puno, kawawang mga bashers. Sobrang inggit sa KimPau. Tuloy-tuloy ang mall show. Dinumog talaga sila. Patikim pa lang yan, marami pang pupuntahan ng mga iba't ibang mall. Pati sa iba't ibang bansa ay kaabang-abang na rin.